Happy healthy lunch sa ating lahat. Holiday ngayon dahil sa Bagyong Enteng. So, ingat-ingat po tayo mga kapamilya, kakailian. So, be safe po sa ating lahat. So, ito yung lunch natin. Vegetarian mode muna tayo guys. Meron tayong talbos ti kangkong, dati okra, and then nya dato yan, sabong tikatuday, bulong na tayo kumay payapay.
Fresh. Aglinta tayo ti fresh from the garden.
Yan o. Tapos ilaga natin to guys, ilaga na lang natin. Tapos may sausawan tayong toyo with sili. So, a healthy lunch. Yan o. Nalaga lang yan guys, nilaga. So, walang other chemicals kasi organic yung ano natin guys. Organic yung vegetables natin, yung okra natin, tapos yung kangkong and katsuday. So, fresh. So, galing sa farm. Yan o. Sausaw tayo lang si toyo. So, enjoy guys. Happy lunch sa ating lahat. And be safe, kapamilya.